Mga kasaluyot, magandang araw sa inyo. Ito yung malaging tanong na tinatanong sa ating channel, kung ano daw, kung pwede ba daw sa mainit na lugar itong ating apple. Ay, oo, yeah, itong ating mansanas. So, papakita ko sa inyo ngayon yung ating tanim na apple. So, ayan, kung napapansin nyo, na mainit yan. Talagang medyo mahangin lang ngayon. Pero directly, mainit talaga dito kasi nandito tayo sa free range. Oh. Mainit. So, pwede ba siya, ano? Kung nakikita nyo ito, itong ating 6 months, mahigit 6 months na apple ay nakatanim dito sa init. Nakikita nyo, mainit yan, eh, diba? So, yan. Ibig sabihin yan, ang tanong pwede, pwedeng pwede po. Gustong-gusto nga ng ating mga apple, yung mainit yung kanyang atmosphere o yung nasa mainitan siya kasi yun ang kailangan nito para mag-grow. Pero kailangan natin consistently, ano, na diligan ito kasi dalawang factor yun eh. Mainit na araw at tubig sa ilalim. So yan, kailangan natin yan. So ang tanong kung pwede bang mabuhay, pwede pwede. Meron pa tayo doon isang apple eh. Ayan. Kita nyo, yan. O, diba? So sana nasagot ko yung tanong ninyo kung pwede ay yung apple sa mainit na lugar. Actually maganda nga siya, di ba? Oh, ganda. Oh, meron pa tayo dito, nandiyan pa oh. Nandun. Tapos yung isang natin doon, malaking puno natin, naiinitan din yun eh. So, kasi hindi pwedeng nasa lilom. Kasi meron akong apple sa malilom, hindi siya maganda. Papakita ko sa inyo. Ito mga kasaluyot, ay ito yung ating unang si Green yun. Siya ang una nating apple. So kung nakita nyo, di ba, naiinitan naman siya. Mahapay nga siya sa lakas ng hangin. Pero malaki na yung tangkay niya. Oh. Diba? Pwedeng pwede yan. Pwedeng pwede yan sa mainitan. So, mahangin, oh, lakas eh. Pero kung tanong ay pwede, pwedeng pwede po. Basta lagi niyong didiligan. Punta naman natin tong ating isang apple. Kung napapansin nyo dito, nalililuman siya. O, tinan mo, hindi siya masyadong maganda. Green na green nga siya pero hindi siya maganda halos. Kasi nalililuman. Oh. Hindi kagaya ng isa natin doon, yung iba natin doon masigla. Ito matagal na to eh. Halos kasabay siya ng malaki ko. Pero hindi nga siya naiinitan kasi may mga puno. Ha? So hindi mo natin mailipat kasi malaki na yan. Matanda na to eh. Malaki na rin yung puno niya na yun. So ang conclusion, mas maganda siyang itanim sa maaraw na lugar. Thank you mga kasaluyot. Sana may natutunan naman kayo. At siyempre mag-like kayo sa ating video para mapanood ng mas marami pang tao. At subscribe na rin kayo sa ating channel para sa mas marami pang kaalaman sa paghahalaman. Ito po ang inyong kaibigan sa pagtatanim at paghahalaman, Saluyot.